Guys, nandito na tayo sa Ruwi. So, uh, Ruwi Church na. So, nine thirty na ng umaga. So, hintayin pa natin ng ten o'clock. Kasi ten o'clock ang start ng misa.
Hindi pa ako nang
Hey.
One hour later.
Di ba five hundred na Bena? Ikaw ba? Ako na. Sabi mo
Tapos lang namin guys sa Simba.
Sa'yo pa kami sa'yo.
Simba time.
Where inside?
Saan daw? Parang ano?
Saan ba yung entrance?
Doon ang, ang ikot pa.
Kaya nga, doon Afi?
Ah, dito, dito.
Na, nabuang. Nabuang na dito, wala tayo dadaan.
Ay, emergency exit bumili.
Para naman tayo dito mga pugante.
Ang saya naman ng isang bal.
Eh, luma, dumaan kami guys sa ano, shortcut.
Ganun eh, fire exit.
Dito talaga tayo dumaan. Kami. Baka may makita na tayong gold dyan ah. Baka gold na yung matagpuan natin dito. Ay, ayoko makalabas na.
Basta maingay, Pilipino.
<laughs> Ayan, nakalabas na kami na parking. Parkingan.
Basta maingay, Pilipino.
<laughs> Mas maingay tayo, pwede pa natin makontrol yung sarili natin.
Dito kami, guys. Doon kami lumusot, guys, sa emergency exit. <laughs> So, ayan, entrance na siya, guys. Oh, andito na kami sa entrance. So, malamig na. <laughs> Yan, dito na kami sa loob. Yan, malamig na.
Sabi pa ng, sabi, sabi pa ng driver, you will see, you will see.
<laughs> Mag-video tayo, guys, kay wala tayong content.
Umakyat, tapos bumaba. Eh di puta.
<laughs> Umakyat. Umakyat kami dyan, tapos umak bumaba.
Umakyat kami para bumaba lang. Na, may kaluluwa sa taas.
Guys, nandito na naman kami, guys, na dalawa. Halika kami. Oh, kaming dalawa ngayon magkasama.
Hey!
So, back to normal. Good morning. Back to normal.
This one's very nice.
Amoy nga, amoy.
Ang bango niya. How much is this one? This one two hundred nine. This one ten sixty-nine. Ang bango niya.
Magkano ba?
Mahal.
And we have uh, this brand, Saudi Arabian brand. We have a very nice offer uh, for the international Eid in Saudi. Buy two, get two free anyway.
Ang, ang bango ng amo, ang bango ng amoy. So, ayan na, guys.
May pabango lang kami.
So, amoy-amoy muna tayo ng mga pabango. <laughs> Mm, ayan na. Naiihi na kami kaya hindi pwedeng ano. <laughs> Ayan na siya. Nagmamadali ang guys. Nagmamadali siya, guys. Naiihi na. Guys.
Ay, naka-video pala.
<laughs> Let's go! Go, go, go to fast food! Nagutom ng inday. <laughs> Gutom na kami, guys. So, ayan. Ayan, dito kami, guys. Nakalimutan niya kung anong meron din eh.
Two months lang nagbakasyon. Hindi na. Ano ba meron dito?
Mag, mag-K F C na lang kami, guys.
Tara na.
Kay wala pa tayong mga sahod. Mm. Iniintay. <laughs> Yung iniintay kong maglibre, wala. <laughs> So, guys.
Napapabili ako ng hikaw ni
Sarap ba dito?
Ano?
Nakakaano, ang gutom na ako. Dito tayo sa K F C, be. Lord. So guys, doon tayo sa sa Bacolod. Kay Unli Rice man yung guys. <laughs> Bongga. Mag-unli rice kami. Kay bus, ano, gutom mats na ang dalawang inday. Eh, wala talaga kaming ma makuha na magtitreat sa amin, guys. <laughs> McDonald's. Pag ganitong araw, walang katao-tao.
Hmm, kasi mid pa lang eh. Pero pagkatapusan na, ang dami.
Mm-mm. Punuan dito. Yung so, dito tayo guys sa sa Bacolod. Kay Unli Rice Dini. Mm. Ano ba yan? Ito ang Unli Rice. Magkano yung ganyan? Mayroon bang ganyan? Kaso walang rice.
Wala. Parang short order lang.
Oo.
Ito ang unlimited rice. Oh.
Ah, two nine pag regular. Siguro ang regular niyan, ah, dalawang piraso. Ang three to, tatlo.
Hindi, regular yan. Isang rice lang. Pag unlimited, yan, unlimited rice.
Sure ka, be?
Oo.
Ay, ang mahal na, be.
Ito, tingnan mo, two point five regular. Unlimited rice, two point seven.
Ay, oo, yan. Ay, oo.
Gets.
Mm.
Ay, sorry.
Galit ka ba? Ayan, ano. Magka, ano to? Ay, yung sisig. So, walang katao-tao guys ngayon. Kay wala pang mga sweldo. Yummy! Oh, yummy! Yummy, yummy! Anli. Gutom na mga inday. Gutom na yan. Ito. Mm. Meron pa kami niyang kutsinta, guys.
Much, much, much later.
Hi! Can I, can I take you for dinner? Can I invite you for dinner? Why?
You have money?
Yes.
You have too much money?
Yeah. <laughs>
Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me.